Guys, sino niyo naman ho ang panguhang tuliya din ngayon? Kung gaano kadami. Oh, ayan. Tingnan nyo. Diyos ko, hindi pala lasang luya din eh.
Lalasa ang luya, ang tuloy ay hindi.
Lalasa naman ang tuloy hindi dahil maliliit.
May mga ayungin pa ga.
Uy, kulot.
Meron ang lalaki.
Kulot, peram din ako niyan ha.
Ang kapal naman ng mukha mo. Makapagsabi ka kanina. Ang tagas ng mukha mo, manigas ka.
Wala kang magagawa, kulot.
Ang magagawa? Nasa ka ng sabon.
Ba't hindi mo na, hindi mo na yun bibitawan?
Tigil-tigilan mo ako. Ba, hindi.
Lu- Lunurin mo sa,
Ganyan na katigas ang mukha ko ngayon.
lunurin mo ngayon yan sa balat mo. Huwag mong bibitawan kahit kailan hanggang umuwi tayo ha.
Tigilan mo ako.
Yung may sabon pa sa nguso, patingin nga.
Lagay mo sa ilong mo, lolobo yung ilong mo.
Lolobo yan. <laughs> sa ilang ma.
Dahil ang ano niyan, ang bula niyan masyado.
Sobrang bulaan yan ha. Yan yung gamit ko eh.
Kita mo naman din ako naputi.
Wow! Puti na nga ni Kulot.
Oo. Di ba? Kahit maka-orange ako. Magdilaw pa ako mamaya!
Magpula pa. <laughs> Saan ka pa?
Gusto ko yung lim green.
Gusto ko nga din yung limgrit. Timamaputi na ako, call center.
Wa, wa, wow.
Daw, di. Eh, ano pang, murder ka na.
Sana all ang kinis. Ng ano?
Ano ka yan?
Abay ng kamot.
Hindi na, ata ko madami eh.
Tara.
Hoy!
Oh. Ari, paggamit mo kay call center.
Aray, gamitin mo call center.
Yan. Oh.
Pinaga, pina,
Oh! Ga- Yun ang gamitin mo.
pina-order ako ng kamot. Eh, alam na, ang dami ko din din eh.
Patingin niya, ipakita mo.
Pakita mo nga, pakita.
Diba?
Ano sa Korea. Ay sabon ng kamay mo.
Anong gagawin niya sa tuliya ay dadarang niya?
Iihaw, iihaw.
Magaling. Raw food.
Guys, iihaw ang ano, iihaw ang tuliya.
Ganyan ka mga ano ang mga taga-Ilaya, guys.
Kulot, pati yung kasingit-singitan, kailangan ipinakikita sa video ang pag ano ng singit.
Bakla maitim ang singit ko, hindi ko na kailangan ipakita.
Gamitin mo nga yung sabon.
Gamitin mo nga eh, sabon at ng... Wow, ang sexy!
Hindi nakita nyo ang aking...
Sana all, walang kakamot-kamot sa hita.
Sinong gustong gumamit ng ginagamit namin? I-check nyo ang comment section. Nasa comment section ang link, guys.
Oo nga, check nyo guys ninyo sa kakakamot ko, may pasana ang aking hita. <laughs> Sa pagtulog at hindi ko na mamalayan.
Ba't may butanding na umahon dyan?
Kasi mahaba. May ano?
Butanding na umahon.
Hmm, butanding shokoy.
Nakakaya naman sa mukha mo call center.
Bisugo.
Bisugo ka. Ang poki ng ito ah.
Walang dyan naman si Dugong.
Si, Bus, si call center po ay bisugo ng dagat. Kaya hindi po siya nangingitim.
At si Kulot naman po ang... Anong tawag doon? Anong tawag doon?
Shokoy.
Hindi.
Wala! Dahil hindi mo alam.
Si Kulot.
Unyango ka.
Si Kulot naman po ang dugong ng lawa.
Ay, maglagay ka sa ilong kung gaano kabula.
Tapos palubuhin mo.
Yun oh, nalobo. Tingin niya.
Gege. <laughs> Sang iiyan mamaya. Game. Pag ganyanin mo ang ilong mo.
sa loob!
Ganyan.
Ilagay mo sa loob!
Yan, yan. <laughs> Parang may sipon. Game, game, lolobo na. Yan.
Ito, Ate Lainay.
<laughs> sa sobrang sa Guys, sa sobrang bula ng sabon, kahit inyong ilong, kayang palubuhin ng ang sabon.
Kahit kainin nyo pa ang tamis.
Oo.
Guys, parang chocolate.
Sukol.
Ano?
Torbilan?
Oo, torbilon. Ay, umorder ako ng torbilon. May uwi kasi sa kabilang linggo ng galing ibang bansa. Umorder ako. Lima.
Hoy, ang dugong lumutang.
Magkano isa? Magkano isa? Hindi, bigay lang niya.
Umorder daw. Yung tara mga inang tilapiyang inihaw.
Saan ulit makikita ang link niyan kung saan pwede bumili?
Ay, di sa yellow. Sa comment section, dito sa blue app, kayo. Makikita nyo, eh, amin ko ilalagay yung link at doon nyo malalaman ang
Aming gamit.
ang gamit naming sabon na bubble whip out.
Whip soap! <laughs> Whip out.
Bubble whip soap na!
Ayan guys, dayo pa dito si Kulot ng paliligo sa Taal Lake dahil yung tubig din.
Guys, kahit aksayahin ko to dahil kasi ano, sobrang bango niya at murang
Ano ang sayahin? Tinitipid ko nga yan. Ano ang sayahin? Tinitipid ko nga. Ang gandang sabon. Mabula.